Hello po. So may nagtatanong po kasi kung magkano daw po ba ang binayaran po namin na tuition dito sa Sault College, Sault Ste. Marie. Ang program ko po ay Early Childhood Education. 2 years po na program yon. At sa 2 years kong pag-aaral, ito po ang binayaran namin. Okay? Yan ang nagastos namin. More than 32,000 Canadian dollars. Pag kinonvert mo po siya sa peso, ay more than 1.3 million pesos po. So, worth it po bang gumastos ng ganyang kalaki para lang makapag-aral dito sa Canada? Positive po kami na worth it po. Lahat ng paghihirap namin, lahat ng sakripisyo namin, may palit lahat yan. By August, matatapos na po yung program ko. By October, gagraduate na po kami. Sana, sana matapos lahat ng requirements. At by September, makaka full-time job na po ako. So, worth it lahat. It's worth the sacrifices, it's worth the wait, it's worth all the patience. So, halina po kayo dito. Subukan niyo din pong mag-aral dito.